And if you uh, want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Former U S President Donald Trump nasugatan sa pamamaril sa rally sa Pennsylvania na nag-iwan ng dalawang patay. Isang gunman at isang miyembro ng audience ang nasawi matapos ang pamamaril sa rally ni dating Pangulong Donald Trump sa Butler, Pennsylvania noong Sabado ng gabi, ayon sa lokal na district attorney. Isa pang manonood ang nasa malubhang kalagayan. Nasugatan si Trump sa insidente. Bumagsak siya sa entablado at agad na pinalibutan ng mga Secret Service agents matapos marinig ang mga putok ng baril habang nagsasalita siya. Nakitaan siya ng dugo sa mukha habang siya'y mabilis na inalis sa lugar. Ayon sa Secret Service, si Trump ay ligtas at nasa ilalim ng proteksyon. Sinabi ng isang tagapagsalita na si Trump ay maayos matapos ang karumal-dumal na gawa. Iniimbestigahan ang pamamaril bilang isang tangkang pagpaslang ayon sa mga opisyal ng pagpapatupad ng batas. Kinondena ni Pangulong JoeBiden ang karahasan sa kanyang pahayag noong Sabado ng gabi at sinabi na siya'y nagpapasalamat na ligtas si Trump.
And if you uh, want to really see something that's sad, take a look at what happened.